Guys, ito si Chab Chab. Nitry ko siyang nilaro. Ginamit ko yung charger ko. Akala ko baliwalain niya lang yung paggaganyan ko ng charger. O, nagkipaglaro siya guys. So, tingnan niyo. Ayan yung gusto niya. Nilalaro siya. Yan, mahilig din yan kasi maglaro eh. So, ayan guys, tingnan nyo. Mamaya, ayan, hinatak yan na yung charger ko. Ayun, buti natanggal ko kung hindi nasira. Yan talaga si Chab Chab. Yan, mahilig yan kasi sumunod-sunod pag naglalakad kami sa loob ng bahay. Ayan siya, oh. <clears throat> So, parang aso din siya naglalaro-laro. So, ayan. So, minsan, kung gusto niyo magpahawak, yan, pupunta yan sa'yo. Yan, tingnan mo siya, guys.